Lahat po ba kayo ay first timer? Sino-sino pupunta ng Jeddah? Taas ang kamay. Sino pupunta ng Riyadh?
Ah, marami.
Marami. Sino pupunta ng Dubai?
Marami lagi Riyadh. Alcobar.
Sino pupunta ng Al-Khobar? Isa. Family driver ka, sir? Ito, manginginig ka. Sino pupunta ng Dammam? Yanbu? Taif? Maka? Wala. Hail? Meron. Jizan? Kasim? Yung mga nabanggit ko na yan, yan yung iba't ibang parte ng Saudi Arabia. Ang tatlong main city po, Jeddah, Riyadh, tsaka Al-Khobar. Okay? Alam niyo ba na maluwag-luwag na ngayon ang Saudi? May sine na doon. Dati wala yun. Napanood na ako ng Love Goodbye ba yun kay Alden Richards. Mas pogi ako doon ng konti. So ngayon, tawag nito, kayo po ay excited na pumunta ng Saudi? Ano po ba ang mga expected niyo? Bakit? Ano meron sa Saudi? Bakit niyo gusto pumunta? Ikaw ano? Gumaganon ka ate. Anong ini-expect mo pagpunta mo ng Saudi?
Wala.
Wala lang. Pwede mo nasabi, wala lang. Ikaw ate, ano ang ini-expect mo na meron madadatnan sa Saudi bukod sa pagtatrabaho dito sa bahay?
Ano po, yung expected ko po yung magiging ugali ng aking amo.
Ano?
Kung ano po yung magiging ugali ng aking amo.
Ini-expect niya kung ano ang pwedeng maging ugali ng amo niya. Ikaw ate.
Yung magiging buhay ko bilang worker doon.
Magiging buhay niya bilang worker. Ikaw ate. Gusto mo makita kung pogi yung amo mo.
Kasi tungkol sa pangarap ko, kaya gusto kong pumunta ng ibang bansa. Gusto ko na mabigyan ng magandang buhay yung pamilya.
Okay, lahat kayo may mga pangarap o meron ini-expect ko anong meron sa Saudi. Pero usually ba, pag sa sinasabing Saudi Arabia, ano bang meron sa Saudi?
Camel.
Camel. Ha? Disyerto. Ano pa ba? Camel. Mukha ba akong camel sa tingin mo? Sa tingin mo sa taas na yun? Camel. Ano talaga?
Di yan camel, elepante yan.
Arabo. Walang Arabo sa Saudi. Amerikano meron doon. Sa hey Joe, wanna marry Joe? <laughs> Okay. Alam niyo, ang pagpunta po ng isang OFW Saudi, lalo na kung pupunta po kayo, magtatrabaho kayo bilang kasambahay, marami pong mga bagay na dapat ninyong malaman. Kaya kami naririto para po ipagbigay alam sa inyo. Ang tawag po doon, ihahanda namin kayo. Pwede rin kayong back out kung gusto niyo pagkarinig ninyo.
Oh, hihingan kayo ng agency nyo ng ano, no? Bayad nyo muna yung ginastos sa inyo, no? Kaya no more choice kayo, no? Hindi na bibigay yung passport ninyo, no?